Kuya, pagkatapos po ng kontrobersya kay Alice Guo, ano na ho ang una niyong tinitingnan sa isang kandidato?
Kung sumasayaw ng budots.
Huh?
Para alam kung sinong hindi iboboto.
Ah. Matapos ang kontrobersya kay dating Bamban Mayor Alice Guo, ano na kaya ang mga katangiang unang tinitingnan ng ating mga kapatid sa isang kandidato? Alamin natin ang pulso ng mga taga-Bamban. Ano na ho ang una niyong tinitingnan sa isang kandidato pagkatapos ng kontrobersya kay Alice Guo?
Yung paano yung pag-alis niya, ganun gawin nila. Oo.
Ibig sabihin, katangian pa rin ni Alice Guo.
Mm.
Bakit yun ang gusto mo?
Ah, para gumanda yung Bamban.
Namimiss niyo ho ba si Alice Guo?
Oo, oh, namiss namin. Pero nandito siya, nandito si Alice Guo, nandito. Nagtitinda lang na ng baboy.
Siyempre, matalino, unang-una, mapera.
Background nila sa service.
Yung may tunay na pag-aalala sa mga maliliit.
Wala pong rin kaso kung anong nationality o ano, ano pong background. As long as helpful pa rin po at nakakatulong sa kapwa.
Pero ma'am, yung unang tinitingnan namin, yung mga nagawa, ma'am.
Gawa, hindi salita.
Ay, ang tinitingnan namin dito sa Bamban, yung may tulong matutulungan niya yung bayan para lumago.
Siyempre po, yung matulungin sa kapwa.
Performance po, the best. Kasi kung puro lang salita, wala sa gawa, anong matututunan natin Pilipino, anong mapapala po natin?
Iba-iba man ang opinyon, iisa lang ang hiling ng mga taga-Bamban. Ito ay ang mapaunlad at mabura ang maduming imahe na kinasadlakan ng kanilang bayan. Ako ang inyong Polgal, Sis Nicole.